Yan, good morning, Kuya Melvs. Ito po ay medyo maganda-ganda na ang panahon sa lugar natin. Nawa dyan din po sa inyo. So ngayon ang ating pag-aaralan ngayong October 2, mga kaanib ng sambahayan ng Diyos. Tayo po ay manalangin para po sa ating pagsimula. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, na siyang may-ari ng aming buhay, kami patuloy na sumasamba sa inyo at aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral ngayon pong umaga na ito. Gabay niyo po nawa kami at bigyan niyo po ng kaalaman na nagmumula sa inyo. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na maunawaan, maintindihan at makilala ngayong umaga ano po ang katangian ng mga miyembro ng Iglesia ng Panginoong Diyos. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito, mga kaanib ng sambahayan ng Diyos dito sa mga makalangit na dako. Ating text dito sa Efeso 2:19-20, ganito po ang pagkakasabi. Kaya nga, hindi na kayo mga dayuhan at banyaga, kundi kayo'y mga kapwa mamamayan ng mga banal at mga kaanib ng sambahayan ng Diyos na itinayo sa saligang inilagay ng mga apostol at ng propeta, na si Kristo Jesus ang batong panulok. So si Jesus Christ yung tinatawag na cornerstone, ang sabi po dito. Hindi na tayo dayuhan, hindi na tayo matatawag na isang hintil o hindi mga Hudyo o hindi kasama sa bayan ng Diyos, kundi tayo ay kasama na sa bayan ng Panginoong Diyos. Dahil kanino? Dahil sa ating Panginoon. Ang nagtatag ang ating Panginoon, yung saligan ng mga apostol at mga propeta, siyempre isa na dyan ang ating Panginoon, siya ang ating Panginoong Diyos. So nagiging kaanib tayo mula pa ng church ng Panginoon, mula pa doon sa Old Testament hanggang sa kapanahunan po natin. Yan. So ibig sabihin, yung pong katangian ng miyembro ng Panginoong Diyos ng church niya doon pa sa unang panahon, yun din yung katangian ng mga mananampalataya ngayong panahon na ito. So sabi po dito, gumagawa ang Panginoong Hesus ng mga eksperimento sa puso ng tao sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang kahabagan at masaganang biyaya. Ano daw po ang ginagawa ng Panginoon? Ano yung eksperimentong ginagawa niya sa puso ng mga tao? Nagpapakita siya ng kahabagan at masayang biyaya. Ano ang nagiging result nito? Gumagawa siya ng mga pagbabago na nakakamangha na anupat si Satanas ay nakatayong tinitingnan sila bilang kutang hindi kayang salingin ng kanyang katusuhan.
kautusan at panlilinlang. Sila'y mga hiwagang hindi niya maunawaan. So ibig sabihin mga kapatid, dahil sa habag sa biyaya ng Panginoon, yung mga tao na gusto maging miyembro ng iglesia ng Panginoon ay binabago ng ating Panginoong Diyos. Yung kaaway halos hindi na makilala yung pong tao na yun, dahil yung tao na yun dating natutukso nyo lang, dating makasalanan, pero naging matatag na ngayon dahil sa ating Panginoong Diyos. Kahit ang kaaway ay hindi makapasok upang makapanlinlang dahil binago nga ng Panginoon yung buhay ng tao na ito. O, yung kanyang karakter ay talagang inayos ng Panginoong Diyos. Nag-iba yung karakter. Nag-iiba yung karakter ng isang tao kapag ka ang Panginoon ang nagbago. Ibig sabihin, kapag ang Panginoon ang gumawa sa ating buhay. Nakatingin ang mga anghel ng Diyos na namamangha at nasisiyahan na ang mga taong nagkasala na dating mga anak ng pagkagalit ay sa pamamagitan ng pagsasanay ni Kristo ay bumubuo ng mga karakter ayon sa banal na wangis. Yun ang maganda dun, ano? Anak ng pagkagalit. Tayo ba ay minsan ay anak ng pagkagalit? So ngayon ay magiging anak na ng makahinahunan. Kung dati taong makasalanan, ngayon ay hindi na nagkakasala basta-basta. O talagang hindi na nagkakasala. Hindi man perpekto, pero naiiwasan yung pagkakasala. Pwede ba yun? Pwede. Sa tuwing ikay magbabasa ng Bible, sa tuwing tayo'y mananalangin, hindi tayo nagkakasala, mga kapatid. Di ba? Sa tuwing tayo ay nag-worship sa Panginoon, hindi tayo nagkakasala. Yun yun. No? Yun ang pinakapunto doon, lalo na kapag nagbabasa tayo ng Bible. Pero kung katulad ka lang ng atheist, nagbabasa ng Bible, eh ibang usapan yun. Dahil yung atheist, nagbabasa ng Bible, naghahanap lang yan ng mali. Di ba? Pero kung ikaw ay nagbabasa ng Bible at gusto mong matuto at mabago ang iyong karakter, may pakinabang ka makukuha. So dito, ang pinakamagandang balita, mga kapatid, kapag ka tayo ay nasa Panginoong Diyos, kahit ang langit at mga anghel ay mamamangha sa ating pagbabago. Yung karakter natin ay mababago ayon sa banal na wangis. Upang ano daw? Maging mga anak na lalaki at babae ng Diyos, upang gampanan ang mahalagang bahagi sa mga gawain at kasiyahan ng kalangitan. Ano daw mga kapatid? Bakit daw binabago yung karakter natin? Para maging anak na lalaki at babae. Bakit kailangan maging anak na lalaki at babae ng Panginoong Diyos?
Ano yung dapat magampanan? Yung gawain at kasiyahan ng langit. Ano po yun? Yung pagsa-soul winning. Madagdagan pa yung mga taong maghihintay sa pagdating ng ating pong Panginoong Hesus. Kaya pala dapat mabago yung karakter natin agad. Dahil tayo ay mananampalataya, di ba? Madagdagan pa yung mga maghihintay sa ikalawang pagdating ni Hesukristo. Nagbigay ang Panginoon sa kanyang iglesia ng mga kakayahan at pagpapala upang maipakita nila sa sanlibutan ang larawan ng kanyang sariling kasapatan at upang ang kanyang iglesia ay maging ganap sa kanya. So ito ang sinasabi ng ating devotional, ano? Ang Panginoon, ano daw po yung ibinibigay? Kakayanan at pagpapala. Para ano daw? Para makita ng sanlibutan kung sino yung sinasamba natin. Yung kakayanan na maglingkod sa Panginoon. Kakayanan na mag-soul winning. But of course, sa panahon ni Jesus Christ, hindi naman lahat naakay niya. So sigurado sa panahon natin, kapag tayo ay mangaral, hindi lahat maakay natin. Meron at meron hindi. Talagang hindi susunod sa Panginoong Diyos. Ganyan talaga yan. Yan talaga ang katotohanan. Merong hindi susunod sa Panginoong Diyos. Pero ano pa? Mag-move on tayo. Di ba? At mag-warning tayo sa mas marami pang mga tao. Binigyan tayo ng kakayanan ng Panginoon. Pero hindi yung kakayanan na pilitin yung mga tao. Hindi yung kakayanan na baguhin yung isip nila at lumapit sa Panginoon. Hindi. Ang kakayanan natin ibigay ng Panginoon na talento ay yung paglingkuran yung mga tao, maantig yung puso nila sa ginawa ni Jesus Christ. Yun lang yun. Mabigyan natin sila ng warning. Sapat na yun, mga kapatid. Kung sila ay tumalima, praise the Lord. Kung hindi, huwag tayong malungkot. Maghanap pa tayo ng ibang mga tao na talagang tatalima sa panawagan ng Panginoong Diyos. Isang patuloy na paglalahad ng iba at walang hanggang sa sanlibutan ng mga batas na higit sa mataas kaysa mga batas sa lupa. Ang kanyang iglesia ay templo na itatayo ayon sa banal na larawan. Yan. So isa sa pinakamaganda, mga kapatid, na ang kaanib ng sambahayan ng Diyos. Ang pinupunto lagi sa ating devotional, yung kanyang karakter, no? Yung karakter, yung templo ng ating Panginoong Diyos ay maging banal na larawan sa sanlibutan. Ibig sabihin, yung miyembro ng church ng Panginoon dito sa lupa ay mga banal, hindi lang yung mga pastor o yung mga nangunguna, kundi kahit yung mga miyembro, makikita ng mga banal yung kanilang karakter, yung kanilang pagkilos, yung kanilang pananalita, yung kanilang gawi. Eh nakalulungkot minsan, no?
Hindi maipush-push yung gawain ng Panginoong Diyos dahil mismo yung miyembro ay hindi namumuhay ng ayon sa sinabi ng Panginoong Diyos. Yun ang nakakalungkot. Kaya malalaman mo na yung church ay yung mga miyembro ay hindi sa Panginoong Diyos talaga nakatingin, kundi sa sarili, sa sanlibutan. Kapag ka walang naakay, wala man lang nagiging anak na magiging church. Kapag ka yung church ay hindi nakakapag-ministry, hindi nakakapag-Bible study, makikita mo na maaring meron isa sa kanila o nangunguna sa kanila na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon yung karakter. Ganyan po, mahirap mangarap pagka ganun. Ako hindi ko kakayanin pagka ganun, ano? Sa dami nung hawak natin, kapag ka isang leader doon ay hindi ayon sa kalooban ng Panginoon yung karakter, mahirap i-push yung gawain. Napakahabang panahon ng target pa doon. At kung mangaral man doon, mababackslide lang din yung mga tao na mananampalataya. Bakit? Makikita at makikita yung membro mo doon na hindi naman banal yung karakter niya. Kaya napakahalaga yung mga kapatid. At ang tinitignan natin dito, bakit kailangan natin magbago ng karakter? Bakit natin kailangan hayaan na ang Panginoon ay baguhin tayo para po sa soul winning? Ayan. Para sa gawain ng Panginoong Diyos. Sa kanyang iglesia, nagbigay si Kristo ng maraming mga kakayanan upang makatanggap siya ng malaking pakinabang ng kalwalatian mula sa kanyang mga tinubos na pag-aari. Ayan. Ano daw po ang binigay sa bawat isa sa atin kakayanan, yung mga gift para sa kalwalatian ng ating Panginoong Diyos. Para maisakatuparan yung sinasabi ng banal na kasulatan sa 24:14 ng Mateo na ipapangaral ang mabuting balita sa buong sanlibutan at darating ang wakas. Ang iglesia na ibinigay ng katwiran ni Kristo ay kanyang kaban, kung saan ang kayamanan ng kanyang kahabagan, kanyang pag-ibig ay makikita sa ganap at pangwakas na kaningningan. No. Sino daw ang makikita sa ating pong buhay? Ang pag-ibig ng ating Panginoong Yesus. Ibig sabihin, mga kapatid, sa spiritual gift, malalaman mo spiritual gift yan kung ang naitataas dyan, mga kapatid, ay ang ating Panginoong Diyos. Pero kung sarili lang natin yung naitataas, hindi po yan spiritual gift. <laughs> Kapag ka sarili lang natin ay naitataas. Pero kung ang Diyos ang naitataas sa ating pong buhay, yan ay makikita nating spiritual gift.
Ayan, dahil nataas si Jesus Christ. Makikita yung pag-ibig ni Jesus Christ sa ating pong mga buhay. Ayan, ang paglalahad sa kanyang panalangin ng pamamagitan na ang pagmamahal ng Ama sa atin ay kasing laki ng pag-ibig niya sa kanya, ang bugtong na anak, at tayo makakasama niya kung saan siya naroon, kasama si Kristo at ang Ama sa walang hanggan. Yun ang pinakamaganda. Yung mga kaanib ng sambahayan ng Diyos dito sa lupa ay dadalhin doon sa langit na bayan. At nakita ko dito na yung pagmamahal ng ating Panginoon, kung gaanong minahal ng Ama ang anak, ganun din pala yung pagmamahal ng Ama sa mga mananampalataya. Yun pala ang pinakamatinding pagmamahal yun eh. Ano yung sukatan ng pinakadakilang pagmamahal? Yung pagmamahal ng Diyos Ama sa anak ay pagmamahal din sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, gaano kamahal ng Ama ang anak? Bagamat sinabi ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, "Ama, bakit mo ako pinabayaan?" Bilang isang tao talaga makakaramdam ka ng sakit at sobrang, sobrang kahinaan ng loob sa mga pagsubok bilang isang tao. Pero si Jesus Christ, bagamat nasabi niya yon, hindi siya nawalan ng pananampalataya. Ibig sabihin, hindi siya umalis sa pagkapit sa Panginoong Diyos Ama. Bagkus nanalig siya sa kalooban ng Ama, siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo. Hinayaan niyang mamatay siya sa krus ng Kalbaryo para tayo ay maligtas. Pero ang pinakamadabes doon, si Jesus ay muling nabuhay. At siya'y ating Panginoong Diyos. Dahil yung nature niya, yung kanyang pagkakatawang tao, bago siya magkatawang tao, siya ay ating Panginoong Diyos. So ganyan tayo kamahal ng Ama, ng ating Panginoong Diyos, ni Jesus Christ na ating Panginoong Diyos. Iisa lang ang Diyos, Ama, Anak at Banal na Espiritu, mga kapatid, na nahayag sa tatlong persona. Nakita po natin dito yung persona ng Ama. Kung gaano kamahal niya si Jesus, ganun din kamahal ang bawat isa sa atin na nananampalataya sa Kanya. So, napakaganda nun. Ito'y isang bagay na nakamamangha sa mga anghel sa langit. Bakit? At ito'y kanilang dakilang kasiyahan. Ang regalo ng kanyang banal na espiritu na mayaman, ganap at masagana ay isang nakapalibot na muog ng apoy sa kanyang iglesia na hindi magagapi ng mga kapangyarihan ng kasamaan. Sa pamamagitan ng banal na espiritu, ang third person of the Godhead, yung iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesus sa sanlibutan na ito, marami mang persecution na dumating, ito'y hindi magagapi, hindi ito matatalo ng kasamaan, ito'y tatayo hanggang sa dulo ng sanlibutan.
na mangangaral sa buong mundo. At ang goal nga natin, ang goal nga ng ating Panginoong Hesus, maipangaral ang mabuting balita, ang ebanghelyo sa buong sanlibutan. Ibig sabihin, lahat ng mga bansa mapasok ng mabuting balita. At pagkatapos nung darating na ang wakas. Napakarami ng bansa, mga kapatid. At kailangan na ito'y mapasok na at dumating na ang wakas. Ating dagdagan pa ang ating panalangin. Dumami pa ang mga kapatid, mga kapatiran na magabayan ng banal na espiritu, mapalakas yung spiritual gifts sa pagsusol winning, maipadala sa mga bansa na wala pang mga mananampalataya. Di ba? Sa kanilang walang bahid na kadalisayan at walang dungis na kaganapan, nakatingin si Kristo sa kanyang bayan bilang gantimpala ng lahat ng kanyang pagdurusa, pagkakadusta at ng kanyang pag-ibig at karagdagan ng kanyang kalwalatian. Si Kristo ang dakilang sentro ng pinagmumula ng kalwalatian. So yung pong mga banal na mananampalataya, yung iglesia mismo ng ating Panginoon, na ang sabi sa Apokalipsis na may pananampalataya at may pagtsatsaga na sumusunod at may sumusunod sa 10 utos at may pananampalataya ni Jesus Christ, may pananampalataya sa ating Panginoon. Tayo pala yung parang nagiging reward at ng ating Panginoong Diyos na mga nananampalataya sumusunod sa Kanya. Yun pala yun, no? At ang nawawalhati kapag ka ang isang kaluluwa ay lumalapit sa Panginoong Hesus, ang nawawalhati ay ang ating Panginoong Hesus. Nabibigyang highlight yung ginawa ng ating Panginoon, yung sakripisyo niya, yung pagkadusta niya, ang sabi dito. Nabibigyang highlight din yung pag-ibig ng Panginoong Diyos na mayroong mga kaluluwa na talagang makasalanan at talagang pinili ang sanlibutan na kayang baguhin ng pag-ibig, ng biyaya ng ating Panginoong Diyos. Kaya po kung tayo ay mayroong talento, no, sa soul winning, ating idalangin sa Panginoon na ito'y mapalakas pa. At kung wala tayong talent sa soul winning, tulungan tayo ng Panginoon. Idalangin natin, Panginoon, ano ang magiging bahagi ko sa soul winning na ito, sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Tulungan niyo po ako, Panginoon, bilang isang kaanib ng sambahayan ng Diyos. Paano ko maipakita ang inyong pag-ibig, ang inyong biyaya sa iba, lalo na sa aking kapitbahay, sa aking mga kamag-anak? Paano ko maipakita na kayo ang Diyos namin na pinaglilingkuran? Tulungan niyo po ako mabago yung aking attitude, yung behavior ko, yung aking karakter.
Okay, sabi sa 2:19-20 ng Efeso, kaya nga hindi na kayo mga dayuhan at banyaga, kundi kayo'y mga kapwa mamamayan ng mga banal at mga kaanib ng sambahayan ng Diyos. So lagi nating iisipin yan mga kapatid, hindi na tayo dayuhan, hindi na tayo banyaga. Nung tayo ay binautismuhan sa tubig at espiritu, mga kaanib na tayo ng sambahayan ng Diyos, na ang nagtayo, ang mga na naglagay ng saligan, ang apostol at mga propeta, at ang ating Panginoong Hesus na siyang cornerstone o yung batong panulong. So kaanib na tayo ng iglesia mga kapatid. Kung tayo ay kaanib ng sambahayan ng Panginoong Diyos, gawin natin ang lahat para sa kapurihan ng ating pong tagapagligtas. At dahil po dyan mga kapatid, ang CLPM, bagong mission natin, ay magkakaroon po tayo ng 40 days na prayer. Ayan, sa Zoom. So maglalaan sila ng malaking slot sa Zoom. So ipapasa yung mga link at tayo ay pwede maki-join doon. Sisimulan ito ng alas 5 mga kapatid. Ngayong October 10, gaganapin yan. Ayan. October 10 po gaganapin. Kaya po doon tayo sa Zoom na yon. Lahat po tayo mga kapatid. Yung ating prayer 40 days, buong CLPM. So mag-join po tayo mga kapatid, no? At patuloy nating papurihan ang ating pong Panginoong Diyos. So hanggang dito na lang mga kapatid at patuloy nating idalangin ang gawain natin sa kanya-kanyang churches, yung mga crusades at yung pong preparation sa mga pangangaral. At gayon din po mga kapatid, ang bawat isa sa atin, number one talaga, yung ating pong paglilingkod sa Panginoong Diyos at lalo na yung ating attitude at mga karakter. Patuloy na baguhin tayo ng ating Panginoon sa kabanalan at maipakita natin kung sino ang tunay nating pinaglilingkuran. So ngayon ay tayo ay makikinig muli ng isang awitin at panalangin ay pagkakalob sa atin ni Brother Melvin Bilasano. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat sapagkat sa mga sandali na ito, muli niyo kami pinalalahanan. At salamat sa pag-welcome sa amin sa inyong sambahayan. Sa kabila na kami ay makasalanan, kami pa rin inyong tinanggap. Sa kabila na kami matitigas ang ulo, patuloy niyo kami pinatuloy sa inyong sambahayan. Sa kabila ng kami nagdududa po sa inyo, kami ito pa rin ay inyong pinapasok sa inyong sambahayan. Tunay na dakila ang iyong pag-ibig na walang katumbas. Kaya kami humihingi ng tawad sa mga aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Nawa, simula sa sandali na ito, patuloy kami magtiwala sa inyo. Patuloy kaming gumawa ng mabuti sa inyong sambahayan upang sa ganun maipakita namin bilang isang miyembro ng sambahayan kami ay nararapat na ibigin at ipagmalaki ng aming leader of the family. Tulungan po kami ng Holy Spirit patuloy sa aming mga kahinaan na ito'y maging malakas. Tulungan kami sa pagbabago ng aming karakter para may reflect namin ang karakter ni Jesus upang sa ganun makita sa amin ang inyong kabutihan at kami ay makahikayat ng iba na malapit sa amin. Gayon din, patuloy kami samahan sa aming araw-araw na pamumuhay. Alam namin na hindi madali ang mabuhay dito sa magulong mundo na ito. Ngunit sa tulong po ninyo, ito magiging madali. Dahil ang member ng aming household at ang aming head of the family ay walang iba kundi ang pinakamakapangyarihan Diyos, ang pinaka well-knowing God at loving God. Maraming salamat po sa inyong pag-ibig. Sa umaga na ito, patuloy na ang aming pananalangin, ang Voice of Youth na preparation just the Nueva Ecija, ang patuloy na Gapan Crusade Evangelism ay patuloy namin sinasama sa panalangin, lalo na yung mga interest. Nawa sa patuloy na pagbubukas ng kanilang isipan sa gabi-gabi, ito hindi matakpan ng mga pampalito ng kaaway. Dalangin din po namin ang mga Bible students dyan sa San Leonardo ay patuloy nawa silang makaranas ng pagpapala na nagmumula sa inyo, pagpapala ng karunungan, at tulungan niyo po sila magdesisyon na kayo ay tanggapin dahil kayo ay tunay na kaibig-ibig pagkat di niyo kami pinababayaan. Patuloy din namin pinapanalangin ang comfort sa family na Nanay Nati, sa buong Gagarin family. Patuloy niyo po silang samahan sa mga sandali na ito. Dalangin din po namin patuloy ang gaganaping prayer ng CLPM ng buong members na patuloy na igawad ang Holy Spirit sa amin. Naway lahat ay maging handa sa gaganapin na ito. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin at pang may mga prayer request. Patuloy na pagpapagaling ni Doc Willie Ong, ang aming kapatid na si Sister Hazel, sa kanyang mga pagsubok na pinagdaraanan. Samahan niyo po siya patuloy. Karunungan ang aming dalangin para sa kanya na makita niya, mapag-decide siya ng tama na naaayon po sa inyo. Dalangin din po namin ang Pastor Cover patuloy na Hannah Lopez, sina Uncle William, si Brother Daniel Gonzalez, kaya din ang recovery ng hipag ni Kuya Narsing na si Sister Paning.
Kagalingan kay Kelly de la Cruz, kay Sister Melva Tabio Sienson, kay Irian May Melihor, kay Brother Castillo, Ate Gloria Vicencio, kay Sister Gloria Marcos, Sister Teresita Dairet Reyes, kayo din ang kanyang dalawang anak at mga apo, si Ricardo Huncia, si Tatay Carlito Tomas, Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, Angel Prianesa, Estrella Gargasin, Sister Ana Rosbel Hermino. Kaya din ang aming mga family na nakikinig ngayon, ng family ni Sister Emily Makalalag, kasama na rin yung kanyang asawa, Brother Eliseo. Kaya din si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Diding, ang pamilya ni Nanay Diding, na patuloy samahan sa kanilang pamumuhay. Mahirap ang buhay, ngunit masarap sapagkat kayo na nasa aming piling. At gayon din family ni si Reynard Wenzel Garcia, kasama na sina Ruby, Annie, Nicolo, Andre Garcia, at ang baby na paparating pa lamang na sinapupunan ng kanilang mami. Patuloy niyo po silang samahan sa kanilang pananampalataya, maging matatag sa mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Gayon din ang family nila Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na sila Annie, sina Patrick, sina Cole, at si Trixie, naway patuloy na makilala nilang lubusan ng Panginoong Hesus bilang mapagmahal na Diyos, mahawain, mapagpatawad, dakilang manunubos, at tulungan niyo po sila sa kanilang pamumuhay araw-araw na patuloy nilang maranasan ng inyong pagmamahal. Dalangin din po namin kasi patuloy ang family ni Sister Melissa Gamboa kasama ng kanyang mga anak at kanyang asawa. Gayon din ang mga malayo sa aming family, tatay ni Sister Joy Valencia, si Brother Rudy, Sister Aisa, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, si Brother Buboy, Sister Vicky at ang iba pa. Nawa, samahan sila sa kanilang pamumuhay na maging masaya kahit na sila malayo sa mahal na buhay, sapagkat kayo ay kanilang makakasama saan man sila naroon. Dalangin din po namin sa pagpapatuloy ang kalakasan, healing at recovery ng mga sumusunod. Si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Amano, Sister Amy Kelantang, si Nanay Fina, Tatay Rudy, Baby Josiah, si Brother Benjamin, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, si Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila, kasama rin si Sister Feli Domingo Gucheco, Sister Lorna Cabiete, Sister Ana Manuel, Brother Christopher Umali Coderes, Sister Erica Santos at Sister Tina Santos. O dakilang Diyos, kasama ng iba pa naming mga prayer request na hindi namin nabanggit, patuloy niyo po silang samahan sa araw-araw na pamumuhay. Ang kanilang physical na karamdaman ay nagpapahina sa kanilang katawan, ngunit ang inyong espiritual na gabay sa amin ay patuloy na nagpapalakas sa amin. Tulungan niyo po kami sapagkat wala kaming magagawa sa abot na aming makakaya. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. At muli, maraming salamat sa pagtanggap sa amin bilang mga kaanib ng iyong sambahayan.
Ito ang lahat ay aming hinihiling at pinasasalamatan, ipagkaloob sa amin ang lahat ng ito ayon sa inyong kalooban at mga plano. Hindi nang nais namin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.